Ay, nagkakantahan siya niya pupuntahan na ah. Oo. Ah, mapapalabang ka ng kantahan. Ternuhan po ba ng pira? Pagkaro, makikiraan.
Sakay pa rin.
Titingin ako ng upahan.
Ah, pag-ani.
Oo. Eh. Dali na. Ah. Inuman nga pala din eh. Utoy. Kaway kambal. Hanap na upahan na tao tayo pero. Bali ito na po yung natimbo namin. Oh, yan. Tinara pala, naggawa ho ng baka umulan mamayang gabi. Oh. Yan. Ito na po. Tapos po, ito naman yung natrabaho na namin. Babalikan po natin yung gulay doon. Ano? Tara, sama-sama po tayo. Bali, nauna na po si na Utol at saka si Chong. Nauna na po ba? Umuwi na sila. Ay ako po ay manggugulay pa. Bukod sa manggugulay ay papakain pa po ng mga alaga. Oh. Tapos na po ating baboy. Oh. Ara po hindi napapasama sa video. Oh, si Barako ah. Yan, tuwan-tuwa po magbungkalay. Oh. Nig, nig. Papakainin ko pa po itong mga ito. Nig, nig. Oh, laki na ano. At yan po naman ay natural na ganyan. Na nakatali. Oh. At yan po yung native pig. Oh. Yan, disclaimer lang ano po. Yan po ay natural sa baboy na native yung ganyan po ba. Kumbaga yan na yung pagkaano nila. Oh. Hindi po natin pwede ikumpara sa mga dilahi. Oh, yan. Isinare ko lang po at para alam din po ba ng lahat. Oh, yan. Ari pa po ang uburahin. Oh. Ya, ito. Itong pitak na ito. Pagbigyan laang ho tayo ng siguro 2 araw na init. 2 araw pa. Sana lang, oh, ang dami po naghihintay ng init ay matatapos ho natin ito. Ang atin po dito hanggang dito lang ayan, oh. Yung pong kabilang side ay hindi na. Oh, yan, ito. Papagayan. Oh. Yan, ito po yung ano natin. Patay pa. Ay, naku, natumba na nga, oh. Sibol na yan, nasibol na. Yan, hanggang dito po ang sa atin. Papataas na gayaan. Tsaka ito. Tara, chuchu. Ang ganda ng palay, oh. Aanin na. Ari po yung mga nalinis na namin, oh. Yung naanihan.
Estimate ko po makakaobra pa nito. Mga 8 katao pa. 8 katao po, siya ay yung magsisimpan lang paparoon. Exe pa po yung maggigiling. Pag po bubinasin tayo, mga 13 katao, bagsak to ito kalahatan. Ay di mamaya ho siguro. Sama-sama po tayo, maghahanap tayo ng mga tao sa bahay-bahay, sa bayan. Oh. Yung. Na, ito na po. Pinagbigyan na na oh. Maghapon na ay. Kung kami mga 8, bagsak ari ay. Sayang. Marami kayong nalinis. Ha? Marami, marami kayong nalinis. Tapos. Ya. Yano nga biro ay. Tiyan mo po, ang dami po naghihintay ng ano. Naghihintay ng init. Talagang. Lumaki na rin ating halaman din akin kung kukuhain. No? Gulay, gugulayin. Ohoy! Naay po. Gugulayin natin. Ari po'y tanim ko, ay ari pala nalaki oh. Kulang-kulang matabunan yung bahay natin isa ay oh. Titingin ho tayo din. Meron din oh. Mahilig po tayo sa tanim ay oh. Lalo na yung ganitong galyang, itong ganito dito po sa lugar namin. Sa malalayo na kukuha. Ay sabi ko magtatanim na ako para hindi ba uling-uli. Hindi mga nasa sarili na. Oh. Nasa sariling bakuran. Yung meron, oh, ito kasarapan, tama-tama to. Kita po baga, oh. Kahit po ay ganito kang liliit, ito na yung masarap. Oh. Yan. Nasaan pa? Kita ga. Parang may nakita pa ako. Ayun, isa. Tatlo, tama-tama po. Are. Yan. Pang-ulamay.
Otoy! Ari po, ari pa bukas. Naiwanan na pala ari din kanina. Narito po naman tayo sa tabing kalye. Ito po yung natirang kapasin. Oh. Dali, uwi. Hapon na dali. May mga gagawin pa po tayo. Papakain pa tayo ng mga hayop. Aso, pusa, baboy. Ay maginhawa po naman sa akin. Yung narito sa kalapit, basta dait-dait po ang gawa. Masama po ay yung magkakalayo pa ay. Oh, basta ganitong dait-dait yung gawa. Malwan. Oh. Mamaya po ay ano, sama-sama tayo. Oh. Siguro madilim na lang yun. Hahanap po tayo ng tao dun, mga bahay-bahay. Oh. Yo, kita-kits na lang po mamaya sa bayan. Katahoy palooban na din eh. Tayo maghahanap ng upahan. Lalakad-lakad na po tayo. Ay, naay na nga si Carne. Oh. Uy.
<laughs> Papunta po ako sa inyo. Papunta ako sa inyo.
Ano?
Ay pag ano kahit mag-asinta na baka bukas.
Ito ba naggapas na?
Oo nga ay tatatlo kami.
Ay, pero nagapas ka. Ay, titira na bukas.
Oo, nakaswangga na. Ay bala ko yung kung ano po ay. Pwede ka na.
Tapos madami pa ba?
Ay kami tatatlo.
Ay, gano'n pa kalawak.
Si Tamiyo ba'y nag-ano ngayon?
Ay, pupunta. Ay, wala ah. Ewan ko, hindi ko nga Ha?
Puntahan ko. Puntahan ko.
Ay, nasa kabila.
Sa kanila. Buhay.
Pulutan doon, niluluto.
Aba, ay kayo po ba'y nag-ano?
Oo, ternuhan yun.
Oo, maghahanap ako ng upahan ay.
Ay, meron akong pataraso bukas.
Walang hiya. Saan ka po mag-aani ba bukas?
Si Super.
Tupirbang.
Ay, si Super ah.
Ah, tamlungin.
Oo.
Ay si ano, ikaw ba dyan, no?
Ay, nasa farm ako. Nasa farm mo.
Farm bang?
Si Tan.
Ah, Mr. Tan.
Batang farm na. Maingat gumanda na eh.
Ang panahon na po.
Oo,
Kailangan ko yung 2 araw na maganda ay. Ako paparingat ako maghahanap ng upahan.
ay, makakakuha ka doon, hindi pa naman sagsagan.
Ayun nga ang problema. Ako may kausap ay hindi naman nadating pa.
Hindi pa naman sagsagan, hindi ka wala akong kasi kasabay.
Ay oo. Ay pero Kuya Suping, ang pinag-aalala ko yung init, yung hindi.
Makakakuha ka. Oo, maganda ka eh.
Aba ay kung may bagyo na daw uli. Oh, paano mo masasalag yun?
Oo.
Kaya gigil, gigil ang tao ngayon at biglang init.
Oo, talagang habol ay ang ganda panahon yun ay.
Pero parang wala pa naman marami nag-aani, ano?
Ay, madalang pa. Ang patapos na ay si Kunay, yung si Sisto, patapos na.
Abay, sino ba mga upahan noon?
Kami, ano minsan.
Ah, paparian ako.
Tapos na dyan sa maliit ang karsada ay.
Kobe! Ah?
Kahit maliit ang karsada.
Ay, nagkakantahan siya niya pupuntahan na.
Ay, ito.
Oo. Ah, mapapalabang ka ng kantahan. Ternuhan po ba ng pira?
Oo.
Pagaro, makikiraan!
Ay, wala pa.
Titingin ako ng upahan.
Ah, pag-ano eh.
Oo. Eh. Dali na. Ah. Inuman nga pala din eh. Utoy! Kaway kambal. Hanap na upahan na daw tayo pero sa looban. Kay ano, sa bambahay noon. Tayo po'y maghahanap pa dito ng tauhan. Yan, sa looban. Tauhan pag-aano. Otoy! Aba, takbo-takbo si Utoy ay.
Ito po, ay, higsal. Oh, kalas. Proy, lasing ba, tiyo?
Oo.
Saan napadali yan?
Dinik, nagpaayos ng bubong ay.
Ay, hindi ba sumaka?
Hindi nga't nakatulong nga dinik pag ano ng bubong.
Tiyo. Uy.
Tuloy daw!
Ay, latag. Uy. Tiyo. Uy, si Ison.
Ano ito?
Ano na ang balita? Ba, para kabirong. Ha?
May nagamas ba?
Ay, hindi nga ako sinipot ng iyong tao. Ha?
Si Dudut si Piyong.
Aba, hindi. Mapupuntahan natin.
Yung ba naman?
Nasulo namin biro ay.
Kaya ni Alakdan.
Aw. Ibig ko sabihin ay gut-gut gulay ano.
Tapos namin na.
Ay, pitsakan siya ano. Ay, mapupuntahan tiyo.
Ano?
Nasa kahangga nag-aani.
Ano ba marami ron?
Aba, ay, mainit na. Aba, baka ba? Ikaw ba bukas?
Dalawa.
Ha?
Dalawa lang mag-al. Ano ba marami ron?
Ay, ikaw bukas tiyo. Ay, titresir na nga po ay.
May ako yung...
Sa akin ka ba bukas?
Oo ah.
Ay, sino ang kasakmo natin doon?
May baka sulo ah.
Aba, ay, kailangan ko yung mga 10 tao pa.
Dami tingnan na.
Aba, ay, kita mo akong papaobra at walang uobra akang pinagdadamihan na. Tiyo, at nang matapos.
Si...
Para maalwan obrahin. Ay, kita mo, ako pag nagpapaobra gusto ko tapos agad. Para magaan sa tao.
Meron bukas, meron. Ako yung nagpa...
Mabala kita.
Ako ng bubong, kami nag-inom ang duwagay.
Sino po ba ang duwagi mo?
Si... Anak ni Prince, si Katikanay, Pinyana.
Ay, hindi ko kilala, tiyo.
Nag-inom kami. Ah, tala.
Ay, puntahan mo si Dundun at si Piyong. At nang mapabagsak natin na yun. Ha?
Para makasaknong.
Ha?
Magandang gabi po.
Yun, tiyo, pero may tao ka ulit, oh.
Ay, boro.
<laughs> Ay, yari, latag.
Ano ito eh?
Bukas kaya, aray.
Kasi nga, buksan mo kasi.
Oh, pasok ikaw, ito, pasok. Magkano ba sana ito, eh?
Mag-ano na sa akin.
Ah, ay, wala, sabay-sabay. Kausap ko nga yung mga yan, pitsakin si.
Ay, kasama po ba?
Oo.
Ay,
Ay,
Ano pa?
hindi pala aray.
hindi ari ito sa akin, utoy yun.
Nauna na. Oo.
Nagkuha ka ng bubong.
Eh, ilang tao ba kayo, utoy?
Ano po yung mga dalawang araw po ay mga 12.
Sabi mo yan, ang dami mo nang mag-ano eh.
Ha?
Yan.
Umalis na tiyo.
May natapos bang kapati?
Ay, di, isang luwang amin nagapas.
Yung malaki.
Kaputol, oo. Kaputol, isang kaputol.
Kabog mo, ilan ba kayo?
Tatlo. <laughs> Paano ba tayo bulog? Ay, bukas ay pag magtitracer. Apat na sa tracer. O, di lang na lang matitirang gagapas.
Di, huwag tresirin mo sa makalwa at tagapasin muna.
Aba, ay pag umulan, ay, hawak natin ang ulan. Tag-ulan ngayon.
Ay, ano na loob mo?
Ha?
Napakana na loob mo.
Aba, <laughs> tayo.
Akin na yabat kaya ako hindi nakambay.
<laughs>
Pag hindi na kaya di mo, makalwa!
Hala, magalit talaga ng tiyo ko nga rin.
Utak mo.
Ay, pero sigurado ka bukas pupunta tiyo.
Ay, may ako.
Sa kabilang looban. <laughs> Hindi, saan ang bahay ni ano, ni Kuya Samuel?
Ay, doon po.
Malayo.
Hindi po, doon lang po sa may...
Hindi ni, kabilang looban. Tayo hanap ng upahan.
Liko. Liko po, liko, liko, liko. Kami pa at
Si Kuya Samuel.
Nandun kila ko nagiinom, kila...
Ah, wala ho diyan, Kuya.
Nandun, kila ko na. Ano ba yun? Kila kulot.
Ah, doon sa pag-ahon.
Oo, pag-ahon.
Sige ho, salamat ho, Kuya, no. Nakita ho. Wala din, nasa inuman din.
Paluluto ni Mami.
Wala daw nini, nasa inuman daw. Kuya Bere, ano, nakadami na ho.
Oy. Konti lang.
<laughs> Hanap ako pa ang pag-aan eh. Wala daw, nagiinom. Oo. <laughs> Yari na, no, laglag na. Masagi daw lahat tagayan na yari na eh. Abay, naroon naman saya. Tim! Si Itim ho, nasa bayan, no. Abot yan sa peryahan. Eh, Itim, saan ka galing? Nasa gitna na po yan ng bayan, no. Si Itim, eh. Abot nga po yan ng andok at saka makdo. Oh. Hahanap pa po tayo din ng upahan. Tim! Hahanap po ako upahan. Mag-aan eh. Sa bahay na kayo doon.
Bahay po ni Kuya Dondon. Dondon, Dondon.
Dun.
Saan ba bahay? Nandito daw, sa looban. Saan po may looban pa po ba din eh?
Ay wala, amin na lang yan.
Aring aso ko layo ng abot tayo, tyo.
Sabi nag-aani na.
Oo, aring aso ko po ah. Oh. Abot yan sa McDo.
Ba?
<laughs> Oo. Akala ko po din daw ang bahay, looban, saan ba?
Di baka di.
Dondon po ba yung alupayin?
Ay, di din eh. Aring kay na Mare kasi itong din.
Saan po ang daan ng ikailang kanto po? Yung may lumabas sa tao.
Di, ay.
Ah, ari po, ari.
Oo, ito naman, ito ulit kay da Marbe. Kapatid yan na, Marbe.
Ay, ari po ba iskinitang ari isa ng bahay?
Yung bunggo, yung nene, kapatid ni
Utoy, saan daw ba ang bahay ni Ate Marip eh?
Diretso, yun.
Ah, di na nga po. Ah, sige, salamat po. Wala kang aso din eh. Dahil ko ganitong oras maghahanap at nakakakubli ng mga tao. Tim. Tao po. Ka doon. Kakatras ka doon. Ha, nariyan. Otoy. Lumabas.
Lumabas.
Walang hiya.
Oh, aso!
Otoy, sabihin mo yung ano na laang.
Aso!
Pumunta bukas doon sa pag-aani. Doon sa kausap ni Tio Puroy. Ha? <laughs> Nakita si Otoy ay. <laughs> Parang nasa loob ba? Yan ba yan? Ay, sige doon na. Hindi rin pupunta. Oh. Talaga si Itim. Parang si Tio Puroy lang po ang atin nakuha upahan na. Bahala na po bukas.